Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
Uh, yun nga pala mga buddy, mag-spray kami ngayon ng pamatay damo.
Uh, nung nakaraan po kasi ang gamit namin ay yung yero, ang pangharang para hindi matamaan ng herbicide o pandamo yung ating mga pakwan.
Ngayon po kasi ay wala kaming makasama na maghawak ng yero, kaya naisipan namin na ni buddy na yung Wilkins ang gamitin lang namin. Uh, kaya kahit ako lang mag-isa, pwedeng mag-spray pala.
Yun. Nasubukan ko na po kasi ito na gamitin sa upo. Hindi rin naman tinamaan yung upo na tanim namin.
Oh, kaya yun mga buddy, uh, umpisa na namin, umpisa ko na pala na mag-spray. Tara, buddy. Uh, yun nga pala mga buddy, uh, ito nga pala yung gagamitin nating lason, grass burn. Ito po. Uh, bago natin lalagyan to ng lason, lagyan po natin muna ng tubig. Yun. Ang gagawin po natin takal mga buddy, bali isang hakata po at kulang kalahati po, hanggang dito lang po siya. Hindi na po natin siya ihaluin sa tabo, dito na lang po natin siya ano, ilalagay kasi wala man siyang halong krudo eh. Yan. Tapos i uh, alog-alogin po natin siya para yan, para mamarehas yung ano ng lason,
Yung halo niya sa tubig.
halo sa sprayer.
Ah, yun nga pala mga buddy, ganito ang gagawin nyo po kung gusto nyo pong subukan. Itong ganito po yung Wilkins po. Tapos lalagyan nyo ng pasak itong dito sa loob para hindi siya magalaw pagka in-spray po. Tapos talian dito ng guma. Yan. Katulad po ganito ang ginawa ko.
Parang flashlight siya buddy, no?
Oo. Yan lang. Okay. Ah, yun mga buddy, umpisa ko na pag-spray.
Mga buddy, oh. Talagang hindi matatamaan yung mga pakwan. Pero just in case po na mahagip yung mga pakwan, ay kailangan pong tanggalin yung mga dahon na nahagip ng lason. Kung yung talbos naman po, ay kailangan talagang putulin yung talbos.